Ang water apple, o tambis, ay isang prutas na may matamis at malutong na laman. Karaniwan itong may kulay pula, berde, o kahit dilaw, at may hugis na parang kampanilya. Dahil sa mataas na tubig content nito, kaya siya tinawag na water apple. Ang prutas na ito ay may malamig at refreshing na lasa, kaya't perfect na pang-refresh lalo na sa mga mainit na araw. Pero, hindi lang siya masarap, may mga benepisyo pa siya sa kalusugan. Una, ang water apple ay mataas sa tubig, kaya't nakakatulong ito sa pagpapabuti ng hydration ng ating katawan, lalo na sa mga maiinit na klima. Kung naghahanap ka ng prutas na makakatulong sa iyong hydration, ang tambis ay perfect na choice. Ang taas ng water content nito ay nakakatulong sa iyong balat, kidney, at digestive system. Pangalawa, ang tambis ay makakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Ang mga natural na compounds na matatagpuan sa prutas na ito ay tumutulong sa pagpapaluwag ng mga ugat at pagpapatibay ng daloy ng dugo. Kung ikaw ay may hypertension o mataas ang blood pressure, ang water apple ay isang magandang natural na remedy na makakatulong sa iyong kalusugan. Mayaman ang tambis sa vitamin C, kaya tumutulong ito sa pagpapalakas ng immune system. Ipinapakita ng mga studies na ang vitamin C ay may kakayahang magpatibay ng ating katawan laban sa mga sakit at impeksyon. Kung gusto mong maiwasan ang mga karaniwang sakit tulad ng sipon at trangkaso, huwag mong palampasin ang prutas na ito. Hindi lang sa pagpapabuti ng hydration at immune system, ang tambis ay nakakatulong din sa pagpapalakas ng ating digestive system. Ang mataas nitong fiber content ay tumutulong sa pagpapadali ng digestion at pag-iwas sa constipation. Mahalaga ang fiber sa ating diet, at ang water apple ay isang masarap na paraan para makuha ito. Kaya kung naghahanap ka ng natural na paraan para mapabuti ang digestion, try mo na ang tambis. Ang tambis ay mayroon ding natural detoxifying effects. Ang mga compound nito ay tumutulong sa paglilinis ng katawan mula sa mga toxins. Perfect ito para sa mga nais mag-detox at maglinis ng kanilang sistema. Isama na ang tambis sa iyong detox routine. Maaari itong gawing juice o kaya ay isama sa iyong salad at tubig upang mapadali ang paglilinis ng iyong katawan. Kung hindi mo pa nasusubukan ang tambis, ngayon na ang tamang panahon. Hindi lang siya masarap at refreshing, puno pa siya ng mga benepisyo na makakatulong sa ating kalusugan. Kaya't bakit hindi subukan ang prutas na ito? Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, subscribe, and comment kung anong prutas ang gusto mong matutunan pa. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.